So yun guys, naipakabit na natin. You know, you know. Nice. So hindi ko na pinalagyan ng tire sealant. Ang dumi, ang baho pala nung pag na-expired. Para malinis. Tapos itong sa harap, pinaayos ko na din. Kasi may part dito na lumubog eh. Kaya matagtag yung gulong ko. So yan, okay na. Pinalinis ko na din. So yun pala yung tire sealant. Dati kapag hinahanginan ko ito, nasisira. Kasi nagbabara pala yun. So pinatagtag ko na para pag naghahangin tayo, hangin na lang ng hangin, hindi nasisira yung pinaka-lock niya sa loob. Okay na guys. So si kuya guys ay taga Bulalakaw. So dito tayo guys nagpaayos. Thunderer. Dito lang yan sa may Balagtas. Going